Hello guys! Welcome back sa ating page. Magandang umaga po. Ay, magandang hapon na pala dito kasi alas dos na po ng hapon. So guys, may ipapakita po ako sa inyo. Para man natin. <laughs> So guys, actually guys, this is our tipid, uh, tipid tips number two. Kasi yung tipid tips ko yesterday was about food, no? Dinner. So this time, ang tipid tips po natin, number two, is mga damit. So, bumili po kami ni Daddy ng damit sa mall kasi naghanap kasi ako ng bag ni Peter, school bag niya kasi first day of school nila last week, which is Thursday, pero yung bag niya na ginamit ay dati na bag. So, old na siya na bag. So, gusto kong hanapan siya ng bagong bag. Kaso lang, wala akong mahanap kasi pang adult na bag yung nandoon. Walang pang kids. So, ang nahanap ko tuloy, mga bargain. So, ito po guys, ipapakita po natin sa inyo ngayon ang mga bargain na, na, na ano po natin, nabili natin doon sa tindahan. At saka ito pala, ano ko sa inyo, flex ko lang din guys. Ito yung hinanap ni Peter kahapon sa grocery. Itong chocolate na ganito kasi nakita niya sa nursery rhymes. Naghanap siya kahapon doon sa ano, wala talaga siyang mahanap. So, today, pumunta kami sa Lotto shop kasi nagbabaka sakali kaming manalo kami sa Oz Lotto tonight guys, which is uh, ten million dollars ang lotto mamayang gabi, no? So, tumaya kami ni Daddy, nagbabaka sakali kami na mananalo kami kahit konti lang. Para naman may pambayad tayo ng ating mga utang. Okay? <laughs> So, ito po, magiging masaya po si Peter later pagdating niya from school. So, ito po ang unang nabili natin guys. Nakita ko po ito kasi ang yung shop na yun, meron silang rack na puros naka-clearance. May nakalagay doon na clearance. Pag clearance talaga guys, uh, sinusuyod ko talaga yun kasi naghahanap ako ng murang-mura. Kasi minsan, meron silang tag three dollars, tag five dollars. Pero ang original price ng mga damit na iyon ay nasa twenty dollars, ganun. But, markdown nila ng five dollars, ganun ba? So, ito guys, very nice. This is size seven. Kasyang-kasya ito ni Peter. At saka, ano siya ha? Mario, Super Mario na brand. Oh, look. Super Mario na brand. <laughs> brand. Pero, ang presyo ni guys is only five dollars. So, markdown siya. Terno na ito guys. Ay, nalaglag ang short. Terno na siya, oh. Pang, pangtulog. I think this is pa for sleeping. Hindi ko mahanap. Ito, pang sleeping. Super Mario. Ito yung pair niya. So, five dollars lang. Murang-mura guys. Bargain na bargain talaga siya. Look. Maganda, di ba? Mm, so, yan. Kay Peter. Tapos, ito din guys. May nabili ako. Na, malaki din. Malaking size fourteen ito guys. Size fourteen. So, five dollars lang din ito. Look. Pair yan ha. Pair. Ano bang ano dito?
Sonic, Sonic Hedgehog, yung brand niya. So, five dollars yan. May shorts din. Look. Diba? Bargain na bargain. Hmm, swerteng-swerte natin kasi nakamura tayo sa ating nabili. Yan. Pair na yan ha. five dollars lang. Murang-mura. Ito yung sa akin. Nakita ko talaga, nagustuhan ko. Iba kasi ako guys. Hindi ako bumibili ng mga damit na mahalin. Well, like brand new na mahal. Hindi ako bumibili ng ganyan guys. Kasi ano talaga ako, kanang kuripot talaga ako sa, sa sarili ko. Pero hindi sa mga ibang bagay, like para sa mga anak ko, hindi ako kuripot. Para sa akin lang talaga, hindi ako bumibili ng mga bago na mahalin. Bumibili ako ng bago pero dapat ang presyo niya is nasa five dollars lang. Kaya this is perfect. Oh, look. Pang beach na beach talaga. Oh, saan kayang beach ako pupunta? <laughs> Sana magkasya ito sa akin guys. This is size fourteen guys. Meron na siyang shorts din. Look, terno siya. This is only five dollars. Yan, terno. Yun itong shorts niya. At saka ito yung top niya. Only for five dollars. Imagine. Imagine you guys, napakaganda. Kasi gusto ko yung mga trending ngayon ba na mga terno-terno guys. Kaso lang pagtingin ko sa shop, ang mahal. Kaya hindi ako bumibili. Kaya luckily, nakita natin. So itong shorts, this is only five dollars too. Look. Kung hindi ito magkasya sa akin, ah, sa box na ito, mapupunta. This is only five dollars. Ang ganda ng tela niya guys, oh. Ang ano ng tela, ang makapal yung tela niya. Ang ganda. And then, we have, na ano pala bilhin natin doon? So, yun lang. At saka <laughs> bumili pala si Daddy ng loofah. Kasi wala dala siyang loofah. And then, kasi na-miss ko one, kasi mga two months ata or one month plus kami hindi nakapunta ng mall guys. Hindi nakapag um, shopping or window shopping kasi si Peter, di ba, ano siya, one month, mga five weeks ata na wala silang klase. So, hindi namin madala si Peter sa mall kasi, ah, nagpapakarga po siya guys. Ayaw niya maglakad sa mall. Tapos, so hindi kami makapag-concentrate. So, hindi kami pumupunta ng mall. Kaya itong paborito ko na Chatime, ngayon pa ako nakabili ulit ng Chatime. So, this is uh, six dollars and seventy cents. Yes, ang, ang ano nila, bubble tea nila. So, masarap talaga ito guys. So, bibili ako ng tatlo, dalawa para sa anak ko at saka sa akin. Mm. Sarap ng pearl. <laughs> Yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa pag-watch ng aking mga videos. Please po paki-follow, paki-like, at saka paki-share po ng ating video. At saka don't forget po to comment down below kung meron kayong gustong video na aking gagawin. Thank you. Bye!